Ang mama, ilaw ng tahanan. Pero ang atong mama dire, speaker ng
Ma!
Ikaw, unsa man ka?
Gwapo, gwapo ng tahanan. Gwapo ng tahanan si Papa. Nga,
Tanawa kay hugasan nimo wala.
Wala pa, ako lang gisabit lang diya.
Tanawa?
Di ba?
Mama, di ko na po di karon. Sabit na po hugaw na po.
Mag-download mami na lang ta.
Download mami na karon. Oh, di pa download mami mo. Download mami mo kay para ano? Para yung mami karon pilit lang perminti.
Naglilinis ngayon?
Naglilinis, di ba? Tuklokon lang, no?
Oo.
Tanawa wala nga abot na diri ang.
Oo.
Tanawa kay nang hinugas oo.
Oo.
Hinugasan na rin ang tikit na pud na kuan o kanon.
Grabe gid.
Para wala na kami gagawin sa cellphone na lang kami.
Unsa man?
Oh,
Ano nga, magdadalo sabi kami, siya na naghugas, may pera pa.
I-download na natong mami. Kaya mong mama.
Sige, ikaw yun.
Salamat po na mama, bigyaw yo, mamatay gani yung mama ah.
Dili naman sa ano sa social media. Ilaw ng tahanan pero ato ang mama ilaw ng tahanan. Pero ang atong mama dire.
Ha?
Unsa man?
Speaker.
Speaker ng
Tahanan.
Ma! Sige, panglimpyo mo kay speaker lang ko karon ha. Speaker lang ko karon kay pagkuan diya, pagkuan diya.
Oh,
Kay kamo
speaker ng tahanan, no?
Sige, pagluto mo kaya, pagluto, speaker man ka ko.
Speaker ng tahanan di.
Mga
Oo.
Sige.
Oo, no.
Luto ko ako ay kaon na bantay na mo.
Ang speaker ng ang mama ay ilaw ng tahanan. Ang papa ay haligi sa tahanan.
Sana po nagugas diri kagabi eh.
Pero atong mama dire, ha?
Popsicle.
Pero atong mama sa balay.
Tama, mabibenta ka agad ng Ezra. Di nga ako nagugas ng plato.
Oh.
Tanawa, wala na
Bakit? Sabi ko, si Papa. Bakit? Si Mama kasi yun ang bibintang. Di naman ako nagugas ng plato niyan eh.
Okay, wala dili ka kapangugas sa plato diri unsa ka si madam ka?
O bakit? Ngay, gapon na naman ako, di na ako maghugas ah.
Unsa?
Awa?
Gahapon na ka gitamad.
Bintang ka na ng bintang.
Bintang. Wala ka diri kay kuan diri ka kaon.
Hmm? Oo, dool na siya, oh.
Sige, para sa
Si mama.
Akin.
Hoy, ako na.
Oh, tanawa.
Awa.
Ang imuha diri, ha? Ang ikaw kay anak ka dili ka sige kuan. Ang imuha diri bantayan mo ang mga pagkaon na diri ba? Pagkaon na imong giatiman, o sige kan ana ha. Kan ana, kan ana.
Halo-halo ang tigas. Ato,
Imong ang mama sa uban, ilaw ng Ang ato ah.
tanan.
Ang ikaw unsa man ka?
Ha? Ang ato ah.
Speaker tanan.
Ang ato ah, atong mama ng
Speaker. Tanan.
Ikaw unsa man ka?
Gwapo, gwapo ng tahanan. Gwapo ng tahanan si Papa. Oh, grabe sila mo react din, oh. Ni gwapa din mo, walay gwapo nga papa. Ni gwapa din mo, walay gwapo nga papa.
Ba't kasi kami yung ano, yung skin yung nagbana sa inyo.
Kung pabaho.
Ang babaw, rabi tayo mong gusto diri sa kalibutan ka.
Pabaho.
Ponsi tulog ko ano itong Papa eh.
Di ba ganyan ka mag-video?
Sige, paglingkod na mo diha, mga madam, mga sir ha.
Oh, tama na po. Yaw-yaw na po Yaw-yaw na po.
Mo diha, mga madam.
Yaw-yaw na po ning kwan, no?
Sabi mo kasi magulat lang ba? Opo, opo, opo. Ano mo sa mga ba't magagalit ka pag nag-opo kami?
O, di ba?
Oh, opo, magantay po kami order namin.
Bilis, luto. Gutom na kami.
Opo, gutom na po kami, baba. Talo ng speaker.
Baliktad! Tahanan ng speaker.
Speaker ng tahanan. Speaker ng tahanan.
Kasi,
Mama. Mama Mi. Mama Mi!
Salamat ko.
Wala, oh. Wala, idol. Ang among inahan diri, speaker ng tahanan. Dili ilaw ng tahanan. Speaker ng
Salamat ko kay namo inahan nga kay speaker gayaw sa inyo ha kay sa wala mo inahan.
Grabe king baba, oh. Grabe king baba baga.
Kasi